Ma'am Bader! Tutoy!
Hello.
Ma'am Aggie!
<chuckles>
Aba. Grabe, ang bilis mo.
Ano? <laughs> Bilis nga.
Ba? Kaway ang mga oms eh.
<laughs> Baka akala'y dalaga kang nagda-drive.
Dapat di tayo maupo, mga dalaga tayo. Yung dalaga nakaupo sa tasa.
<laughs>
Isang prinsesa nakaupo sa tasa.
Nakaupo sa tasa. Baka patay na si Andre, ah. Wala na, eh.
Sino?
Andre.
Kaya nga, hindi na natin makita.
Baka patay na yun. Ilibot na, eh.
Ang sakit sa kamay, ha?
Kaya nga, eh. Kaya nga ikaw pinag-drive ko, eh.
Bubuluso kaya ano din? Ay, nasagasaan na ng tres!
Uy! <laughs> Preno, preno. Ay preno.
Walang preno!
Meron.
Ah, ayoko ng preno.
Meron, hindi mo lang kung ano.
Justin! Oh, set up.
Bangga ko rin katabi ko sa iyo eh.
<laughs> Wag na, bawal.
ten to fifty ang takbo.
<laughs> Nauubos ng oras.
Grabe. Wala ba tong ano? Tarsera?
<chuckles> Bagal naman nga sobra, oh. O baka mabigat lang tayo.
Hindi naman. Sino mo?
Parang masarap lang mag ano, M O A I. Ay, Pampanga rin.
Ha?
Sorry, sorry.
Naku, susumpa ko talaga ang bike
Ako din, sobra. O A eh. Never again talaga.
Never again sa biking dito.
<coughs> Ako yung tita. Sir, si ano, ngiti-ngiti sa'yo, oh. Yan, si Mendoza.
Hi boy, sakay kayo.
<laughs>
one fifty. thirty minutes.
Sa'yo? Ang one fifty sa'yo, ilang minutes?
Tatlong puto.
<chuckles>
Ha? Lisensya.
Tita Sheila, oh.
Ma'am!
Kita, kita sumakay doon!
Po.
Kanina pa kita hinahanap.
Lumabas kaming dalawa.
Bibigyan kita kasi ng pera. Ayan!
Ba!
Sana all.
Oh. Kanina, kanina pa ako naghahanap sa inyo.
Lumabas kaming dalawa. Malay kami.
Makeup nga ako. Pinabigay sa akin ng biyaya.